Magandang tanghali po sa inyong lahat. Andito po ang isang kababayan natin magsasabi ko ano nangyari. Hi, ma'am.
Ay, hello po, good afternoon po.
Hi, good afternoon. Good afternoon po. Gaishimasu po. Paano pong nangyari? Pwede pong paki...
So, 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 wag na po yung pangalan ko, tsaka wag na po yung, wag na yung pangalan ng condominium ay ng company.
Wala po. Yes. Yes po.
Mm.
Opo, wala po. Ah, sige po. Yes, ma'am. Paano po ang simula?
Mm.
Paano po nangyari?
Ang concern ko lang po, Ma'am Vicky, kasi nakikita ko sa mga Facebook na naman sa online, marami na naman pong lumalabas na yun na yung mga real estate, di po ba?
Mm-hmm.
Yung mu- mura monthly, no down payment, ready for occupancy, no need S S S or whatsoever, no need.
Yes. Mm. Mm-mm. Yes.
Talaga pong ma maiinganyo kayong kumuha, di po ba?
Yes, opo.
Tapos mar- na, tiningnan ko, na-check ko, maraming ano, how to ka, location, interested po, mga ganon.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang concern ko lang po, le, ano, lesson learned, dapat po ano, wag silang kumuha ng transaction dito sa Japan.
Opo.
Kaya magdirekta na lang po sila sa pinaka-main Pilipinas.
Mm. Sa Pilipinas. Mm-mm.
Alamin po nila talaga kung legit. Doon po talaga sila sa opisina magbayad personally, ganon.
Yes, opo. Mm-mm.
Kasi po yung ano, yung agent po, agent ba siya or broker or sales manager po siya, international po siya, local and international, ano po siya, broker, agent.
Opo. Mm-mm. Money and real estate. Oh.
Mag-asawa po sila, pumupunta po sila dito sa Japan, sa abroad.
Wow. Oh.
Pumupunta po talaga sila sa ibang bansa. Kinukuha nila ta- po talaga mga gaya natin mga nasa abroad, O F W, tinatarget nila.
Oh, yes. Ala, opo.
Ganun po.
Mm-mm.
Kaya baka po maano nila itong mamit nila itong dalawang mag-asawa nito dito sa Japan.
Opo.
Ingat po na lang na wag silang maniniwala.
Makipag-deal.
Kaya kasi pag binigyan po sila ng calling card, ganda-ganda ng calling card po niya, eh.
Ah.
Talagang maiinganyo ka kaagad eh.
Opo.
Mm-mm-mm.
Tal aha.
Oo. Tapos papakitaan ka ng may mga iba po siyang business, meron siyang karaoke or Japanese uh, business sa Manila, tapos may condominium po siya sa Makati, sa Pasay, ganon.
Opo. Oh. Opo. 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 Opo.
Tapos may rental car siya. Mga ganon po talaga.
Hmm.
Kaya maiinganyo ka na siya ay legit na legit.
Tal Totoo siya.
Mm.
Oo. Talaga po.
Ganon po.
Bale po ang nangyari sa inyo, nakakuha kayo ng condominium sa kanila?
Mm. Ah, kaming magkapatid po na ano po siya, dyan sa Nagoya, ah, sa, yung kapatid ko po, nag-meet sila dyan sa Nagoya, tapos nagkaano sila, i, pati ako, inanong kapatid ko, kumuha po kami magkapatid ng condominium.
Ah. Magkapatid pa ka. Opo. Mm. Mm. Hmm. Opo.
Three bedrooms saka two bedrooms. Kumuha po kami ng pre-selling.
Opo, mm.
Pre-selling po yun.
Mm, opo.
Tapos, nagbayad po kami sa madaling usapan.
Mm.
Nagbayad po kami ng, di ba yung ganyan po ang three, three years payment, may turnover, ganun po.
Say mm. Hmm, opo, opo.
Uh, nangyari po, nagbayad na kami ng three years payment, nang umuwi kami ng Pilipinas at magto-turnover na wala pong nangyaring turnover.
Hmm. Wow.
Hmm. Tapos po, nang tig-check ko sa sa ano sa online, mga ganyan, sa Facebook, ang taong to, nakita ko po na marami talaga siyang client.
Mm.
Tapos, nag, nag, tumawag, nag-chat po ako sa ibang client niya.
Mm.
Halos lima po pala kami, pareho ang ano ang sitwasyon.
Hmm.
Yung isa, one year siya nagbayad.
Mm.
Nang umuwi siya ng Pilipinas, gusto niya nang tingnan yung unit. Wala pong unit na naipakita.
Yes.
Yung pangalan po ng ano, ng, yung pangalan po ng one year siyang nagbayad.
Oo. Mm. Yes. Mm.
Tapos wala pong unit, kaya hindi na po niya nabawi yung pera niya.
Mm. Oh, one year yun, yes, opo.
Oh. Tapos yung pangalawang client, na-chat ko rin po sa Facebook, pareho, pareho kami ng agent.
Mm. Opo.
Nagbayad siya ng ano din po, ng three years na. Nang kukunin niya na yung,
Turnover, mm.
yung unit, yung unit, binabago po yung ano, binabago yung kontrata kaysa dollar ng babayaran kasi nasa abroad po siya, nasa Amerika po siya.
Mm.
Kaya yun, tumigil na rin po siya.
Oh. Hmm, oo.
Tapos ang nakuha niya, ano lang, wala pang kalahati na sa binayadan niya three years.
My God, opo, opo.
Oh. Oh, tapos yung isa pa pong client, taga U K, ganun din daw po talaga.
Oo.
Ano na to, itong condominium, D M C I po siya, D M C I.
Ah.
Talagang talaga po daw palang hindi ito nag, ano ng turnover.
Mm.
Mm. Tapos po, di nang nagka-problema na tumawag ako sa D M C I.
Hmm. Opo.
Naku po, pinag-ano lang po ako, pinagpasapasahan lang ako.
My.
I-connect po kita kay ganito, kay ganito, pinaghihintay ako.
Mm.
Tapos connect ka ganito, ganito. Hanggang kung ilang connection po, wala po akong nakukuha ang sagot, pinaghihintay lang ako.
Mm. Grabe.
Tapos po, nung pumunta po ako sa D M C I office, uh, pumunta po sa D M C I office, ayaw pong ibigay yung ano.
Oo. Mm. Yung
Sabi ko, sino, sino na po ba nakapangalan sa unit ko? Ganon. Hindi po nila binigay yung pangalan.
Oo.
Pinaghintay lang po ako, hindi po nila binigay yung pangalan.
Ay, grabe.
Oh.
Oo.
Tapos, nang tinatanong ko, ano po ba itong ano, agent na to, broker na to, nandito pa? Ayaw din po nila akong sagutin, hindi rin nagot.
Gano mm.
Kaya nakabayad po ako ng seven hundred K plus. Tapos yung kapatid ko, siguro may, meron kaming one M na hindi nakuha.
Wow.
Ano, kinuha ko po yung ano, yung Yung unit, two thousand sixteen. Tapos nang umuwi ako ng two thousand nineteen, sabi ko, sige.
Opo.
Sabi ko dun, nag-meet ko ano agent na yan.
Agent.
Sabi ko, sige, kung ganyan, eh, di ang alam ko, fifty percent, ibalik mo na lang. Ganon.
Okey, oo.
fifty percent ng seven hundred K.
Mm.
Di, nag, na, pinapirmahan ko po siya, ganon, ganon.
Hmm, opo.
Tapos marami po siyang sinasabi, keso na may investor na bibili, babayaran kita ng twenty-five K monthly.
Mm. Hmm.
Pinapirma lang po ako, wala naman pong nangyari. Tapos, sa madaling sabi po, yung seven hundred K na yon hanggang ngayon, ang naibala, naibayad niya lang po sa akin, fifty K lang po ang binalik niya sa akin.
Opo.
O, pagkatapos po, pig-block niya ako sa Facebook.
Opo.
Tapos sa Messenger po, hindi na po siya nag, hindi na po siya nag, nagre-read o nag, nag, ano, po siyang sagot.
Oh. Re-respa Oo.
O, ganun po.
Hmm.
Ano po siya, veteran, veteran na po siyang ano, agent.
Mm. Veteran sca ano, agent na scammer 'no?
Oo, agent. Mag-ano pa po sila, mag-asawa po po sila. Tapos nang, nang tigmail ko yung asawa niya, ang sagot po ba naman sa akin, hindi akong kausap mo, kausapin mo si ano, yung babae, yung asawa daw po niya.
Grabe. Oh.
Yun ang sagot niya po sa akin.
Ha? Ah.
Pagkatapos nawala na rin po siya sa Messenger. Hmm.
Ang tindi, Diyos ko.
Tapos po, ano, hindi lang po yan.
Mm. Mm.
Nung umuwi ako ng Pilipinas, sabi niya, o yung mga gamit mo, kung gusto nag-iipon ng gamit dito na sa ano, sa condominium niya.
Opo.
Pina-stay pa ako ng one, one day sa condominium niya sa Pasay ba, Acacia State.
Oo.
Ano? O, condominium po ba yun o ano?
Opo.
Tapos sabi niya sa baba, meron siyang laundry shop, yun ang sabi niya.
Opo.
O, tapos nung lately, nang pinacheck ko yung laundry shop, sabi nung pamangkin ko, wala naman daw po doong laundry shop. Tapos po, hindi lang po yan, no, di, i- iniwan ko sa kanya yung mga jumbo box ko po, no, jumbo box doon sa kwarto niya, kasi sabi niya, kwarto nga po niya yun.
Mm. Oo.
Nang hindi na nga kami nagkatuloyan, sabi ko, sige, balik mo na lang sa akin yung jumbo box ko.
Oo nga.
Ipadala mo doon sa pamangkin ko sa Maynila. Naku po, ma'am, ang mga dumating sa akin gamit, mga mga trash. Yung mga hindi magagamit na gamit po, mga basura.
Hay. Pin pinalitan.
Pinalitan. Tapos naman po sabi ko, ay ano po ba yan? Ba't mali naman? Ay kasi anya yung maid ko ang ano doon, pig-check ko naman yung kung tama. Sabi ko eh, kung pig-check mo ng tama, di tama. Sabi ko, bakit mali? Tapos ba naman po ma'am, yung rental na ano, yung rental car parang yun, sa kanya din yata yun, yung van na yun eh, na ginagamit ng mga ganyan.
Mm. Mm. Oo.
Tapos sabi ko, ibalik mo na lang to. Ay naman, ibabalik daw po, magbabayad daw po ako sa ano, delivery.
Mm.
Ano yun?
Ay!
Ah, ang tin opo.
Oo. Di ba? Tapos ma'am, meron pang isa, meron pang isa.
Opo, opo.
Di, siguro yung mga nagre-rental doon sa condominium, kinukuha po niya yung mga sirang mga gamit doon, mga, mga siguro po.
Mm.
Kasi yung binentahan po niya ako ng load, load, ano, load washer, ano, yung Sentaki, washing machine, binentahan po niya ako.
Opo, opo, washing machine.
Bagong-bago po ito, sabi niya, ano lang, yung light use. Ang bili nito, thirty K, sabi niya, kunin mo na lang fifteen K.
Mm.
Sabi ko, edi sige, mura lang. Di, binayaran ko na po siya ng fifteen K.
Hmm.
Na po, nung gagamitin ko po, sira pala po.
Ah.
Sira yung washing machine.
Ang tindi.
Ganyan po. Kaya siguro po, ang ano ko, talagang gawa-gawa niya na po yan talaga.
Gawain niya talaga 'no?
Oh, tapos ma'am, ang ano ko, ang, ang ano ko ngayon, ang kutob ko, baka nandito po siya sa Japan, nang, nang ano na naman po siya dito.
Concern, oo. Nag-aano na naman ng mga ganyan.
Oo, oo.
Diyos ko, gra
Tingin ko, kasi pangalan ko, pag hindi sumasagot, nasa abroad po yun. Tapos may contact po siya dito sa Japan, ah.
Na
Po siya dito sa Japan, tingin ko. Tapos, ang alam ko po kasi yung asawa daw yata nun, nasa bangko din yata, o ewan ko kung natumigil na.
Mm.
Kaya lahat po ng mga documents, magaling po sila, magaling po siya.
Magaling, oo.
Lahat ng documents po, kala mo, papapirmahan ka, gano'n, gano'n. Talaga po lahat ng documents, kitang-kita mo, legit na legit po.
Yun pala ano lang.
O, yun pala. Tapos po, di, sa loob ng ano, yung pagbabayad po niya ng, yung nabayad niya lang sa akin fifty K, wala po siya doon kusa.
Mm.
Puro lang ginawi, ginawa, ginawan ko lang na strategy.
Ta
Sabihin ko, sige, papatulpo kita. Ayan, mabayad po siya ng five K.
Oo. Oh!
After three, after three months, hindi na naman siya mabayad.
Mm.
After two months, hindi naman siya mabayad.
Mm. Oo.
Ganun-ganun po ang ginawa niya. Basta sa seven hundred, sa one M namin, sa kapatid ko, hindi na po siya bumab-, nagbabayad. Sa akin, ginagawa ko strategy, kaya nakapagbayad siya ng five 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 K.
Ay, Diyos.
Hindi po continuous yun.
Mm.
Ay, kung di po paggamitan ng strategy, hindi po siya magbabayad ng kusa.
Oo. Ay, Diyos ko. So, totally sa seven hundred thousand niyo pong peso na naibayad, ang binalik niya lang fifty K, pero may strategy ka munang dapat gawin para ma Grabe.
Hmm. Oh. fifty K lang ang bumalik. Oo. Oo, so, so, so. Oo, ganun po. Mm. Kaya sa akin po, wala na po yung perang yun. Ang ano ko lang po, baka may maano naman siya ibang mga kapwa natin, mabiktima.
Wala na. Mabiktima.
Kawawa naman po.
Totoo ka diyan.
Di ba? Mga O F W, mga nasa abroad po ang dinadali po. Talaga po nag-abroad siya, pinapakita niya, ang ganda-ganda po ng mga picture na nasa abroad siya. Talaga maiengganyo ka po talaga siyang legit na legit siya.
Oo. Grabe talagang ang ibig sabihin nag-a-abroad siya para sa gano'ng bi trabahong ilegal ano?
Mm. Oo, oo. Oo po, oo.
Merong go
Tapos ang, ang ano po niya, invest, ang investment, time investment na ginagawa niya.
Mm.
Talagang Makakukuha siya ng pera sa'yo. Ga- aanuhin ka po niya, gagawin ka niyang friend.
Oo.
Araw-araw siya nag, nagme-mail sa'yo, pupurihin ka, tapos nagpapaawa siya.
Mm. Oh.
Tapos marami po siyang dahilan, paulit-ulit.
Oo.
Keso, na-delay lang yung payment. Talaga naman pong nasa heart kong magbayad sa inyo. Hindi ko naman po gagawin yung ganyan.
Hmm.
Yung gano'n po ba yung oh, magandang salita.
Magagandang salita.
Tapos pag inano mo, masakit ang ulo ko. Tapos sinaktan siya ng asawa niya. Mga ganun po ba?
Oh. Oh, ilang years din po kayong nagkakaroon ng communication, ano? Nagkikita pa rin, nagkikita kayo eh, di ba, sa Pili?
Ah. Oo nga po. Oo, oo, oo. Magaling po siya talaga. Hindi mo siya ano, ano, ano.
Mm.
Mm, talaga. Tapos po, ma'am, ano pa siya, nag-ano pa siya yung talbog na cheque.
Yes.
Talaga magaling, magaling po siya.
Ah, oo.
Pumunta pa siya sa ano, sa, kasi sa East West yung ano ko.
Oo.
Sa East West, uh, sabi niya sa East West ka na lang.
Mm.
Sabi ko, sige, sa East West. Pumunta siya sa East West Bank.
Mm.
Tapos nagbayad po siya. Pinakita po talaga yung, yung ano, yung legit na resibo ng East West Bank.
Opo.
Nagbayad po talaga siya. Kinuha ng picture, pinadala sa akin. Talaga pong legit na legit.
Naniwala.
Nagbayad siya five K, ganon.
Mm.
Two months, five K, five K.
Mm. Mm.
Tapos sabi ko, wala ka akong pumapasok na pera ah. Eh, legit po yan ma'am. Talaga makikita mong legit. Eh, na-delay lang po yan na na-delay. Tagal-tagal na na-delay. Nang pinacheck ko po sa ano, pamangkin ko, pinapunta ko po doon sa East West. Po ang, ang, ang ano, ang reality,
Oh. Oo. Opo.
try to send money.
Oo.
Nag-ano po talaga siya, nag-send niya money. Pagkatapos po, inano niya, picancel niya. Kinuha niya lang picture, pinakita lang sa akin yung resibo, tapos picancel po niya.
Ah. Okey.
Yun.
Oh, bale try lang, try to send money pa lang, hindi pa confirm.
Mga ganyan po siya. Oo. Kin- oo. Kinuha niya yung picture, pinadala sa akin, pinakita na ito na yung resibo. Check, nag-check ng pamangkin ko dun sa, sa ano, sa window ng East West. Wala man po. Try to ano lang. Hindi man ni po ito na-confirm, sabi po nung ano, ng bangko.
Ah, ga
Tapos po yung ano, sa loob ng three years, ano po yan ang scripted?
Oo.
Lahat, meron po siyang dahilan. Lahat, meron po siyang may papakitang documents. Lahat na akala mo, lahat po talaga, hindi siya mawawalan. Kaya talaga maniniwala ka po sa kanya.
Na fully paid, na fu-fully paid, mm.
Eh tapos, ang dami po ng chinecheck ko yung ano niya, ang dami pong client niya. Eh kung pareho kami ng sitwasyon, di, ang laki-laki na ng kita niya.
Oo.
Dito siya ngayon sa Japan, tapos ganyan naman ang ginagawa niya.
Opo. Opo.
Kawawa naman po yung mga ano natin, kapwa Pilipino, mga O F W na balik sa oh, na nahiya pa nga po ako sa ano, asawa ko.
O F W, yes, mm.
Kasi sinabi ko, nakakuha na ko ng condo, may magpapaano tayo, ma-vacation tayo, magpapamilya, tapos wala man nangyayari.
Oo. Condominium. Hmm.
Ano na lang pong gano'n, tingnan mo na lang, yung hiya po ako sa asawa ko, sa totoo lang, kami magkapatid.
Ah, kaya
Sabi ko, sa tayo, ka, pamilya mo sa kapamilya.
Totoo.
O, yung damage po na ginawa niya, sobra.
So Oo, grabe.
Mm-hmm.
Umiik- iniikutan talaga tayo dito sa ano, sa abroad, mm.
Umiikot po siya. Hindi lang po Japan, saan-saan po siya pumupunta. Dinadayo po talaga niya. Dala niya na yung mga ano niya.
Catalog lahat, mm.
Makikipag, makikipag-transaction na po talaga siya.
My God.
Nakikipag-transaction na po siya dito. Di, kasi alam mo naman po tayo, di ba, Mendokusai.
So oo, oo.
Uwi ka pa, ano, gano'n. Eh, sa atin, okay lang yun. O, talaga makita mo, legit.
Mm, mm.
Tapos, legit din yung company.
Yes.
Yung pala, yung company siguro kasabot or what, di ko alam.
Mm.
Ang magpapalpak sa'yo, yung agency.
Mm.
Kasi yung company, wala naman po talaga magagawa na nun eh. Yung broker na ang nagpalpak, ang, ang ano, nagsuba.
Yes, totoo.
Oh. Sabi ko ba naman eh, ah, yung mga documents po pinapadala sa akin, no, ang nakalagay doon, if you are, ano, yung continue paying, ignore this, ganon, may ganon po yung ano nila.
Mm.
Kaya hindi ko na, hindi ko na pigsa-sign, wag na daw mag-sign.
Oo.
Pag nag, eh sabi naman ng broker na yun, oh ano, walang problema, nag, diretso naman ang payment mo. Kaya diretso po talaga ang payment ko ngayon.
Oo.
Mm. Tapos po yung pinaka-ano, nag, nag, nag ano pa po ako sa, sa claim, ano ba yun? Customer service nila sa D M C I.
Claim, oo.
Customer service, nag, nag-mail pa po ako.
Oo.
Sabi pa naman po ba doon, ay, anya, yung case mo, anya, wala sa label namin. Parang ganun pa po, nakalaking po talaga. Hmm. Ako po.
Kailan po natapos yung ano niyo, yung negotiation niyo sa kanya tal
Yung February po, January, February, wala na po siyang sagot.
Totally wala na pati ibig sabihin talagang nakipag-personal meet sila sa inyo tapos maski sa Pilipinas, pinag-stay ka sa hotel.
This year. Opo, oo. Oo, tapos, o pinasa sa hotel, kaysa kanya daw yung sa Acacia State, sa may Pasay, tapos meron daw din siyang condominium sa Makati. Kami pinagbayad. Oh, tapos pababa.
Mga ilang taon na po ang mag-asawang ito, mga sa tingin niyo edad, anong ed anong edad nila?
forties, forties yung babae.
Wow.
Kami niyang contact na mga ano, real estate po. Local and international po siya.
Parang sindikatong malaki 'no?
Oo, oo po. Tapos may ano pa po siya dito sa ano, may Japan. May contact-contact pa siyang Japan.
Mm. Nan
Naghahanap po talaga siguro silang ma- may papakitang contact, ganon. Mm.
Oo, kaya minsan nakakaawa rin yung contact sa Japan. Hindi niya alam hindi totoong nangyayari, siya mapupultok ah, ganito, 'di ba?
Oo. Oo. Oo, oo nga po. Mm.
So yung contact niya po sa Japan, pinakilala sa inyo?
Hindi, inano lang, ka kunyari sinabi niya lang na ano,
May contact, oo. Hmm.
Kaneshi Corporation, kis ganun-ganon daw.
Nakas partner niya, partner, gano'n.
Oo. Tapos sa, sa Pilipinas, meron siyang Sushi, ano, kare, kare restaurant, ganon, ganon po.
Oh.
Um,
Diyos ko, ma'am, Anthony, malaking tulong po yan dahil baka kapares niya magkakaroon na sa mga event dito sa Japan or sa ibang lugar.
ay, naku po, ano, nag, ano pa nga po yan, ma'am, nakita ko sa ano, sa Tokyo, Tokyo, Philippine Embassy sa Tokyo, nag-ano pa po siya doon.
Sa nag-bot
Nag-event, nag-event pa po siya doon.
ah,
So, nakita ko sa Facebook yun, nag-event pa siya doon, nagbenta pa siya doon ng ano, ng mga ganyan.
properties. Allah.
Oo. Uh, magaling strategy po nila, yung katapusan, yung after, after kanyang nahuguhugot-hugutan, yung katapusan doon na po siya mag-fade out.
Eh ngayon may... Opo.
Ah.
Yung pag nakita, nakuha niya na yung gusto niya.
Oo, kumita na siya. Ganun.
Oh my God.
Ang dami ko po nakita sa Facebook, ang dami po niyang client, totoo lang.
Sa
Tapos lima, lima kami na na-chat ko na puro para palpak. Hmm.
yung condominium po, saan lugar? Yung sinabi niya sa inyong condominium?
Sa may Paranaque po, Paranaque.
Ah, doon malapit sa airport.
Oo, oo, oo.
Ah, yung, mo, yung malapit sa Mall of Asia.
Oo po, oo, doon.
Oo, nandun yung mga...
Sa may, hmm.
Nay.
Nandun po.
Oo.
Sinama pa po niya ako doon na. Pero nang turn oo, nang turnover na wala.
Sinama ka pa.
Wala man.
Ha, pinakita niya pa, di ito, ito yung binili mo, ganon.
Oo, oo, oo. Tapos nang nag-turnover pala, wala po pala.
Talagang kung bibili ka, talagang yung umuwi ka ng Pinas, eh, no?
Oo, ikaw mismo, saka wag po kayong gagamit, ah, pamangkin mo na lang, gano'n, gano'n.
Wag.
Ano, personal po kayo, kaya o, yung babayad kayo sa pinaka, ano mismo, sa oh, main office, tapos yung resibo, itabi niyo lahat yung resibo.
Mm. Main office. Mm-mm. Yes.
Saka, ah, saka siguraduhin niyo makukuha niyo yung turnover kasi pag nagbayad din kayo tapos fifty percent na lang babalik sa inyo, ay di, di sana nag-investment na lang kayo ng iba.
Iba.
Oh.
Mm-mm. Tinago mo na lang kaya.
Oh. Imbis na kumita ka eh, na, nabawasan ka pa ng kalahati.
Diba?
Dahil yun pa ang ano nila, purpose nila eh. Kahit kalahati ang bumalik sa iyo, o kalahati kumita na sila. O kung ilang client lahat yan, sa dami ng client, kumita na sila.
Oo. Hmm.
Saka, saka lalo pa po mga gaya nating abroad, Mendokusai po, di ba?
Oo. Totoo yan.
Magkano lang ba naman yan kaysa yung mag, mai-stress ka pa, ganon, ganon.
So,
Ay, na, oh, magi-give up ka talaga. Yun pang alam nila na magi-give up tayo.
yan. Totoo po yan.
Oh.
Kasi tayo mga nasa abroad, pag ano, inuuna natin yung trabaho natin eh.
Oh. Mm.
Dahil sa trabaho, uwi ka ng Pinas, mawawalan ka pang trabaho.
Mm. Oo. Saka Mendokusai, saka alam mo naman po sa Pilipinas, buong maghapon ka doon, walang resulta eh.
Yan, <laughs> sinabi mo.
Oh. Naku, mai-stress ka lang. Lalo po kami, probinsya po kami. Oh.
Ay, naku, totoo ka dyan.
Ay, naku. Maghapon ka na yung maghapon na naubos mo sa stress, wala, wala man palang resulta.
Wala po. Mm-mm.
Bitin. Oh, wala.
Totoo ka dyan. Ang bahay ang binebenta, sabihin mura lang kasi mag-a-abroad na yung may-ari.
Oo.
Pero hindi.
Oo, yung totoo po yan, ganyan, ganyan.
Di